po ang kinarkula Sa akin ay nag-istima Ang rhyme ko'y makamandag na parang laway ng tarantula Tignan mo ang karatula Basahin ang slogan Ito ang all-star na parang kwento ni Mark Logan Iba ang husay ko Kaya wag mong ikumpara Meron ngang pampadulas ko naman sa pambara Ako'y kumakanta kahit ang bayad lang ay pang chicha. Yung iba pang libo nga pero binabato ng pijay. Ang daming angas dyan na gusto magpasikat Sumampa sa aking dahil maagang pinulikan Wala sa aga ng pagmulat ang maagang pagkagulat Ngayon pakinggan mo ang kaalyado ko kapag kumanat Hindi ko lang alam bakit ang daming mayayabang Lilipunin ko kayo kung ako si Commander Bawang Parang sinaing na pinabayaan na tutong mga istilo niyong hinupay pa kasama ang kabaong Humarang ang kalaban upang makipagbulo Hindi sila natakot na mabasag ang buho Sarayok na pampakalma, putos na napakalutong At kung mag-aangas ka pwede mong ibulong Si Innocent One ngayon sa bitang lumalapat Ginagamit ko ang dilamala, espada kong sumuga I Mula ang mata na natabunan na ng muta Mag-aral na muna kayo nang di mukhang kawawa Ako'y baba na simple pero sa utak pa ba? Oon, oh, pa ang nila mo oh, na bigas Sige ka, oon, oh, sabay ka sa ano ng mga huma mo Nang kritiko na nang baon sa inyo di na unknown Naglipala na hindi ko na matanto Mga bobo nagkalat, sing dami ng aking tatlo dahil di mo kaya nga makin Parang namimingwit sa dagat, ikaw ang pain Huwag mong pilugin ang utak ko sa laro Di ka gagaling sa forma, taga mo yan sa bato Kaya makinig ka sa akin, ah, huling ilalakad Wala ka may pagmamalaki kahit tuming kaya Para kay Kosa, abadon ay magmimino Pan samantala, halika manghiram ka na Nang mukha sa isang aso, na parabang isang baso ng tubig at sa mukha mo, hindi ka peso Ito piso, tumalong ka na sa galak Na parang kwerna dun sa celda na inadar ng para Walang palakpak na aalay at sa'yo isa sa lubong Is tulad na ng saba o latela ay umuro Gumugulong na ang roleta ng kapalaran Ang lawak ng aking isip ay parang sa paliparan At sa'kin wag kang umasta at wag tapangan Ako ang tupang na tinakwil ng pasulan Bawat pinto ang papasukin mo ako magsasara Bawat kabanata ng iyong buhay ako ang unang pahina Sa bawat bomba ako ang siyang magsisilbing midya Mamamalik mata hindi ka na makakatawaan Hindi na mabilis na sa tao naman ang yung dila Di maganda o Naninigas na ang sigura Gagayahin mo sila Tatagal ka ba? Hindi na nga makuha Bakit pinipilit pa sa Sasabihin mo Di na gaya ko Estilo ng iba ako si Judas at si Judas ay nag-iisa Simula noon hanggang ngayon walang pinag-iba Aking pruweba nag-iisang may kosa Ang mga lyrics ay pulido, lahat ito'y sulido At hindi nang na parang isang turido Parang si Flash Ilorde, ang suntok ay mabilis Marunong din akong bumanat ng Tagalog at Ingles Sa Sana ba aking panulat at ako ay mag-uulat Bumuo ng isang bagyo na parabang bang ako habag habagat Kumalat ang mga bubong nagtapang, mga nagmamarunong Pero kanta Na kailangan ng ayusin Baka lumalaki ang ulo Kailangan ng kalusin Pwede bang iyong pakibuksan Ang bunbuna mong talaga namang walang laman Nasubukan mo na ba na magilitan Pwes gagawin ko sa iyo kapag pinagpilitan Talaga naman na mahilo ka Kay mic ko sa namasaol Pasapod ka, correct ka dyan Di mo pa ako sadyang kilala Ehem, siya nga pala Isa sa look -a ni Aga Bulak Ilalagay ko sa iyong ilong Parang bola na ikay aking pinapagulong Tulong, yan ang tangi mong babanggitin Ang pagsali ko sa sundalo ay susulitin Ako si Pilay, lumilipad na para bang si Superman Nandito ko naghahanap lang ng pagtitripan Nagpapalipas lang kasi wala kong magawa Wala akong pake kahit sa akin, hindi ka natutuwa Bubula ang bibig mo para kang nagyason Mamamatay ka ka Kasi burat ang nilalamon Ito ang amon Kaya kailangan mong matuto Ang rap ay simple lang Para lalang nagpiprito Paborito mo ako Kasi ako ang naririnig Sa so, tuwing nakikita mo ako Ika'y kinikilig Huwag hindi ka pilay Kasama si Mason Huwag mong ginagalit Baka putok parang mayo Ito ka dolo na Hilangon sa pugating matalino Nakakosa ng sundalo Huwag mong itanong kung sino At kanilo ang pangalan Na aking babanggitin may kosa Katunggal hila lang ng tiri at ako si Yangse Isa sa kanyang kaalyado Kaming magpapataog sa mga utat na palyado Silyado ang tondo sa mga magbabalak Humawak agad aming nalalaman Hindi lang ito kalawa Ang tatatag ang lalim ng patibong, nadadarag sa dati Ang patis ang baka sa At kahit na tumakbong, kasing bilis manidibiga Madatama kami sa istilong malaki moga Natatapuan ng kaba sa mga kalaban na kabang. Parang kape kami, tamis kayo amang tabang Kahit na magtapang-tapangan, di pa uubra Kahit na magyo ang tingin ko sa'yo na kabra Kaya huwag na umasa pang kami ay maarok Walang mahihita sa takot mo malulunok na mga leta na sibaho ng durian Pag nakalaban mo, umalamang may paglagyan Mas masahod pa sa pusang kinakain Kanyang suka, yan ang tingin ko sa mga kalaban Walang kwenta para problema. Kundi nura para makalaban paano ang sarili ko ay malibang ang aking tula Sinulat ko ng on the spot, hindi kayo Kung katawan nyo ay patak at bigla ay na para pang marupok na poste Kung hindi dismay kita, para alam lang na tae Subukan sumabay, katawan nyo maghihiwalay Hindi ko na pinagbibigyan, dumaan dito sa aming tulay, At ako ang nasa gitna, sumabay sa aking mapapasama ang mga alabang ko malamang humalik sa paa Mga tanga na panganga Di alam kung anong gagawin Matapos kong paalisin At pagsisipain Ngayon ko ipapakita ang aking kakayahan Ilalabas ko to Kung kinakailangan Yeah! Aking mission palaganapin kung ano ang nararapa Maging -e inspirasyon na hindi na kayang maawa Mula na magkamulat, ang dami ko na silayan Mga naligaw na landas tungo kay kamatayan Ako ang mensaherong may talang papel panulat Libro ko ay bibiya, inuulat na kasulat Simbolo na tapang ang liyo mabagsik Confused, para lati kong humahagupit Mulupit ang sulat na makata paginasa Kasama si May Tosa na hada na rumagasa Ngayon ang taon na kami ang magahare Naiwan ko pa ka sa isip, hindi mapapawi Mga baraha ay amin ang binabala Sa tunay kong lubrang asol well, kasama ko akin kaposa Hindi sa loob, hindi sa larangan ng hiphapan Lahat ng isa ayon ay amin papahirapan Sa bawat patak na oras, ilang taon na ang lumipas Pagdating sa larangan na to, hindi pa rin kukupa Sa pagbigkas at paggawa ng mga malulupit na tuba Sa pagsusulat ng mga letra ay matagal na bihasa At sa mahabang panahon ay naipon na ang galit Ang daming kumakalaban ng ipit ngunit subalit Nasaan na kayo? Nahulog na sa putikan Manahimik na lang at pakalaban hindi dito sa batikan Tinanggap ang paanyaya At bilang kapalit iniyahan Dugo ang anim na rima Tugmaan naman ang Matutok kang tumalima bago mo pa sabihin kaya Makinig sa amin mga liriko at ngayon tibangin kong gaya Malaya kong iyahatid ano man ang aking nais Karanasan ang aking duro kaya punahin ko merong dumis Malinis sa walang bahay bibigasin ko ng malinaw Pero kung di mo pa rin makuha o oh, heto sa pangaang hataw Ako walang ibas kay inkasama ng buong selda Haharap mo ka sa mukha sama sila o isang katerba Kaba din di nadama at nagprepara ng mas maaga Dedikasyon ay ikinasa kinatawa ng buong hilaga Ito ang bagong aklat, na binoklat ni maso ang hukong beat na nang balu like Mariano Mison Binubusisi ang mga bilang para sa nag-aba Dahil sa sapang sinisig na di umabot sa pangpa Dahil ako ang hara sa mga pekeng tumapa Kung ilang beses ka lumaban yun din bilang ng paggapang Huwag mong asahan sa bakuran ay makakatungto Dahil kami ang bago sa inat kayo ang tuto Kahit magwanin mo tayo partida ko'y walang pakera Lilisanin mo'ng tonto na may dala-dalang mali Bakit ito sa mga nagmatigas Dahil marami ka pa boy, kakainin bigas Ha ha ha, -ha.